Kasi private property po yan.
Tutulong. This is private property.
Natutuwa ba kayo ginaganyan sila?
Hi everyone! Nagumpisa ang lahat ng magtipon-tipon ng mga pulis at demolition team kasama ang sheriff upang i-demolish ang mga kabahayan sa Gate 262 at 264 ng Mayhaligue, Tondo, Manila. Pinapaalis na kasi ang mga residente ng pribadong kumpanya dahil nabili na raw ang lupang kinatitirikan ng kanilang bahay. Dahil dito ay kinandado ng mga residente ang gate ng 262 at 264 upang hindi makapasok ang mga pulis at demolition team. Nagsalita naman ang sheriff at kinumbinsi ang mga residente kung gusto nilang makuha ang pera na pinag-usapan upang lisanin ang lugar.
Yung mga gustong magpalista para makuha yung pinag-usapan sa PICOP, andun po yung tagalista, andun po yung pera na ibibigay sa inyo.
Sinusubukang makipag-usap ng residente sa sheriff upang pansamantalang ipahinto ang demolition. Pakinggan natin ang kanilang usapan.
Sir Sheriff, bilang guro, ang turo namin sa mga mag-aaral, kung meron naman din pong mga sitwasyon ng pakiusap at maganda ang dahilan, ako bilang guro, isa sa mga opisyal ng aming grupo, nakikiusap po kami, ayon na rin po doon sa sinabi ng aming mahal na konsehal, bigyan niyo pa kami ng mas mahabang pagkakataon para kami ay bigyan ninyo. I-extend niyo pa po.
Saka po pwede, Sheriff, na mabigyan kami ng pagkakataon.
Pero,
Dito na ho kami mga konsehal.
No, oo.
O, bigyan o, ihabaan nyo yung pasensya o ma'am.
Kasi wala rin naman silang agad-agad malilipatan. Kawawa naman. Naiintindihan po namin yung trabaho ninyo. Trabaho niyo po yan para mabuhay ka, mabuhay ang pamilya mo. Sana lang naman po pakiusap namin. Intindihin niyo rin po yung buhay namin, mga mahihirap dito. Yun lang ang pakiusap namin. I-extend niyo lang po, kawawa po talaga sila. Wala po sila agad-agad malilipatan.
Under PICOP, sir, 30 days. Pero sana bigyan nyo naman kahit ano, ma-extend kahit ora.
Eh, nung ano pa, October pa yan eh, nag-pick up, pinagbigyan hanggang December.
Nag-PICOP, sir, pero wala naman ho talaga order ang PICOP.
Tapos nung February, sabi, after election na lang. Ayan. Kasi private property po yan eh.
Tutulong. This is private property. Nagbigay ho kami, nag-conduct ho kami, nag-appropriate ho kami ng pondo. Kaya ang problema naman, itong may-ari, ayaw naman pumayag. Kaya nakikipag-usap kami, yung property naman ng Ethan naman yan, ayaw naman ho ibenta. O ngayon, ayaw nila ibenta, so wala naman ho kami magawa. So anong gagawin ho namin ngayon? Ayaw naman nila ibenta. So kung ayaw nila ibenta, so win-win situation. So sana naman ho, itong Ethan, makipag-coordinate niya. Hindi naman basta itapon na lang itong mga tao namin At basta i-demolish ang mga nandito, eh yung mga matatanda namin, paano mangyayari ho yan?
Dahil October nung nakaraang taon pa, sinabihan ng mga residente na i-demolish ang kanilang kabahayan ay para doon sa sheriff ay sobra-sobrang palugit na ang ibinigay para sa mga residente. Kaya naghahanda na ang mga pulis at demolition team na pasukin ang gate ng barangay Mayhaligue. Pero dito na nagkainitan dahil ayaw papasukin ng mga residente ang demolition team. Nagkaroon ng tulakan sa pagitan ng demolition team at mga residente. Ang ibang residente pa nga ay nagbato ng kahoy sa mga demolition team upang itaboy sila. Upang itaboy ng mga residente ang demolition team at mga pulis ay nagpakawala ang mga residente ng fire extinguisher at makikita na nagpupulgasan ng mga pulis at demolition team dahil sa sobrang sakit ng lalamunan dahil sa fire extinguisher. Nang humupa na ang fire extinguisher ay dito na sinubukan tanggalin ng mga pulis ang kadena sa gate upang makapasok na ang demolition team. Pero lumaban ang mga residente at pinagbabato ang mga pulis. Panoorin natin ang tagpo ng mga pulis at residente. Dahil sa tindi ng pakikipaglaban ng mga residente sa mga pulis, ay napilitang gumamit ang mga pulis ng fire hose at bugahan ng tubig ang mga residente upang matanggal na ang kadena sa gate. Tingnan natin ang makapigil hiningang tagpong ito.
Nasa kalagayan nila, matutuwa ba kayo? Matutuwa ba kayo ginaganyan sila?
Pilipino rin yan!
Pare-parehas tayo Pilipino! Hindi naman
Pilipino yan mga yan!
Puta naman, ano ba naman kayo? Parang hindi kayo mga tao.
Wala na sa kanila yung salitang yun!
Maya-maya ay dumating na si Vice Mayor Yul Servo upang kausapin ang sheriff na ipatigil muna pansamantala ang demolition. Tingnan natin kung ipapatigil muna ito ng sheriff.
Ano pong sabi ni Sheriff?
Eh, wala pa. Pinapaano pa natin.
Patuloy na
Sheriff, kausapin lang natin sila. Sir.
So, hinto muna. Umuulan.
Sir, sir.
Humintong ulan tuloy.
Tuloy po. Sir, baka pwedeng ano, mapakiusapan lang na mapagbigyan nyo lang yung mga tao na meron lang silang hinihintay na document daw. Pero kung pagbigyan natin sila doon sa...
Sige, tumabi muna kayo.
Tabi tayo, tabi tayo. Demolition.
Mga team.
Dahil sa pagpapatigil ng sheriff na ituloy ang demolition, ay umalis na ang mga pulis at demolition team. Ang dahilan ng sheriff ng pagpapatigil ay para sa humanitarian reason at dahil sa dami ng tao na posibleng masaktan kung itutuloy ang demolition. Tingin ko dito ay dapat talaga na magkaroon ng maayos na plano sa lilipatan ng mga residente. Hindi naman sila aso or hayop na pwede na lang basta-basta paalisin na parang langaw sa mesa. Alam naman natin na hindi sa kanila ang kinatitirikan ng kanilang bahay. Ganun pa man ay bigyan natin sila ng malilipatan na tanda ng ating pagiging tao at tayo ay Pilipino. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.